Tamo ate, ano ba yan? Hindi pala naka-play.
Ay, no.
Nako.
Yan, thank you.
Yan, yan. Ito lagi ako bumibili pag Thursday at Tuesday, di ba? Dito ako kasi gusto ng asawa ko, taga Laguna kasi siya, kaya marami siyang gata.
Oh, ma'am, yan. Laing na lang, bacon. Ma'am, purong ano yan.
Oh, ito yung yan, binibili ko yan, 25 ang ay, 50 ang ganyan. Tapos meron siyang nakaganito, 25.
Oh, benching ko, wala na ho eh. Ito na lang ang natira, wala na.
Wala na. Ito puto, hindi ko pa natutitikman sa totoo lang.
Ay, ma'am, masarap ma'am yan.
Pero hindi nyo to gawa.
Hindi po, pero po yan ay ano.
Tatry ko to ngayon. Kasi ano.
Masarap po yan. Ah, sige, kuha ka na.
Pero ang hindi ko binibili is, ito masarap din to.
Yan, ma'am.
Ito is cassava cake.
Cassava cake.
O, di ba? Ang ganda ni ate. Ito, naka-play na talaga kasi kanina <laughs> naka-play.
Wow. <laughs> No flavor.
Ayan. Sinabi ko yung, di ba, pareho ng price yan.
Ay, ma'am.
So, isa nito, dalawa nito.
Oo, ma'am. Oh, sige po.
Para ano, okay. Ayan.
Dalawa po nito, isa nitong kamote, ganon.
Oo, sige. Kasi ito lagi na, ito meron pa nga ako kasi bumili na, i-vlog ko na nga yata ito.
Oh. Ano, 75, 120.
Nasa video ko saka itong tinutok. Pero parehong masarap yan. Puro tag 50 yan.
Ah, ma'am.
Yung lahat na yan. Ito sa susunod naman ito mga siningaling siya.
Tigta 25 naman.
Pero ito nakain ko na masarap dito.
Apo, ma'am.
Saka wala yung ano nyo, espasol.
Yung espasol, wala ma'am nga luto.
Masarap. Ay, sige ate, ang ganda-ganda mo te ah.
Pati, <laughs>
Ayos pa. Ayun yung mga tinda. Taga Laguna po kayo, sa kayo sa Laguna.
Siniluan, ma'am.
Ah, Siniloan. Marami hubang nyog doon. Nagpupunta kami doon eh. Maraming nyog doon. Ayan. Ayan.
Ah, okay, ma'am.
Okay. Ang ganda ni ate. Pa kasi baka nabuhan. Ayan. Ah, nag-aandaro. Ayan. Ah. Taal ba kayong taga Laguna, te? Ayun, may kayong mito pa doon sa likod niya.
Siniloan, Laguna.
So, hindi naman sila taga Laguna.
Taga rito lang.
Anong pangalan niyo pa, te? Si Wilma. Ah, sige. Sana kumalat naman yung video natin. <laughs> Ayan.
Thank you, ma'am.
Will, thank you. Ayan na, magbabayad na ako.
Thank you, ma'am.
Hindi pwedeng thank you lang.
<laughs>
<laughs>